Gusto mo bang malaman ang mga bagay na ayaw sabihin sa'yo ng lalaki pero totoo? Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito ipapakita ko sa iyo ang mga bagay na ayaw sabihin sa'yo ng lalaki pero alam mo namang totoo. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa pagtingin nila sa ibang babae. Kapag may isang magandang babae na dumaan sa kanya, titingin siya dito. Kahit na makikita niyang attractive at maganda siya, hindi ibig sabihin na gusto ka niyang iwan para sa kanya. Kung may gusto siyang iba, hindi siya papayag na maging boyfriend mo. Kaya huwag kang masyadong magselos. Number 2, lagi kang maganda. Okay, kaya ang ilang mga lalaki ay talagang talagang mahusay sa pagbibigay ng mga compliment. Minsan, ang oras na pinakakailangan mong marinig na maganda ka ay hindi kapag gumugugol ka ng 3 oras sa pag-makeup para sa isang special event. Ito ay kapag bagong gising ka sa umaga o kapag ikaw ay may sakit at hindi nag-aabala na magsuklay ng iyong buhok. Ang isang lalaki na makakapagsabi sa iyo na maganda ka sa mga oras na ito ay isang keeper ladies. Kaya huwag mo siyang hayaang makawala pa. Number 3, hate nila ang ex mo. Hindi mahalaga kung hindi pa niya ito nakikilala sa buhay niya. Galit siya sa mga ex mo. Ayaw niyang makita ang mga ito. Ayaw niyang marinig ang tungkol sa kanila. Ang tanging bagay na gusto niyang malaman ay mas napapasaya ka niya kaysa kahit sino sa mga ex mo. Number 4, napapansin nila ang mga maliliit na bagay. Ipinagpapalagay ng karamihan ng mga babae na kailanman ay hindi napapansin ng mga lalaki ang kanilang bagong haircut o ang inyong mga bagong amoy na pabango. Gayunpaman, mas observant sila kaysa sa iyong iniisip. Kung mahalaga ka sa kanya, malamang na mapapansin niya na iba ang ginawa mo kahit hindi niya sasabihin kung ano iyon. Number 5, ipinagyayabang ka niya. Maaaring hindi binabanggit ng iyong boyfriend o asawa ang katotohanan na ipinagmamalaki ka niya sa lahat ng kanyang mga kaibigan, ngunit tiyak na ginagawa niya ito. I mean, bakit ayaw niyang sabihin sa lahat ang tungkol sa magandang babae na tulad mo? Kahit na hindi mo namamalayan, palagi siya nagsasabi ng magagandang bagay tungkol sa'yo. Number 6, gustong-gusto nila ng compliments. Hindi lang mga babae ang gustong tawaging gorgeous. Siguraduhin paalalahanan mo ang iyong partner na siya ay attractive sa tuwing magkakaroon ka ng pagkakataon. Maaaring hindi niya matanggap ang papuri o tila hindi niya ito pinansin. Ngunit maniwala ka sa akin, masaya siyang marinig ito.
Kailangan din niyang palakasin ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Number 7. Ang mga lalaki ay nagiging emosyonal din. Itinuturo ng society sa mga lalaki na hindi masculine ang umiyak, kaya maaari nilang iwasang gawin ito sa harap mo. Ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi sila kailanman lumuluha. Kaya kung ang lalaki ay umiyak sa pagtatapos ng isang pelikula, huwag mo siyang tuksuhin tungkol dito. Dapat kang maging masaya na komportable siya sa iyo upang ipakita ang kanyang emosyon. Dahil lang sa hindi niya sinasabi sa iyo ang isang bagay ay hindi nangangahulugan na hindi niya ito nararamdaman. Maglaan ng oras upang makilala ang lalaki sa iyong buhay at mararamdaman mo ang kanilang nararamdaman nang hindi nila ito kailangang sabihin sa iyo. Number 8. Gusto ka nila sa tabi nila. Kung iniimbitahan ka ng isang lalaki kasama ang kanyang mga kaibigan, huwag tanggihan ang imbitasyon dahil inaakala mong nagiging mabait lamang siya sa'yo. Kung ayaw ka niya dyan, hindi siya magtatanong. Kung talaga nagmamalasakit siya sa'yo, gugustuhin ka niya makasama ng madalas hanggat maaari, kaya huwag patuloy na tanggihan ang kanyang mga imbitasyon. Number 9. Gusto nilang manahimik ka. Kadalasan, ang lalaki ay gustong marinig ang iyong magandang boses. Gayunpaman, may mga pagkakataon na hihilingin na lang niyang manahimik ka. Kung sinusubukan niyang manood ng isang big game, basketball halimbawa, at tumugon sa lahat ng sinasabi mo ng pagtango lamang, malamang na hindi siya nakikinig. Gusto lang niyang ilabas mo lahat para tumahimik ka at makapanood siya ng telebisyon. Number 10. Nagsiselos talaga siya sa mga guy friend mo. Maraming mga lalaki ang hindi gusto magpakita ng kahinaan. At para sa ilan sa mga lalaki, kabilang dito ang signs of jealousy. Kung ipinakita nila na nagsiselos sila, inilalantad nila sa iyo ang kanilang insecurity. Bagamat ang ilang mga lalaki ay maaaring maging labis na nagsiselos at possessive, merong iba na hindi ipapahayag ang kanilang nararamdaman. Maaari mong isipin na wala siyang pakialam na nasa bar ka kasama ang iyong mga kaibigan lalaki tuwing Biyernes ng gabi, ngunit sa totoo lang, maaari lang siyang tahimik o natatakot na i-bring out ang subject. Chances are, nagsiselos siya kahit kaunti lamang. At yan ang mga bagay na ayaw sabihin sa'yo ng lalaki pero alam mong totoo. Hit like, subscribe, share at follow button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.